Ooh. Kakabit ko muna yung gas tank. Kakabit ko muna tong bracket na to. Ito galing to dito sa M X I chassis na ilalagay ko rito. So ayan, kakabit natin yung tangke. Uh, iibahin natin yung bracket kasi hindi siya parehas dito. Kung makikita nyo yung dating bracket ng gas tank ito. So kinuha natin yung sa dating uh, bracket ng gas tank ng M X I. So ayan, ayan siya. Ayan yung magiging bago niyang bracket. Tinornilyo muna natin, saka natin ilagay dito. Para pagka winelding natin, ayan, saktong-sakto na siya, wala nang gagalawin. Tinornilyo din muna natin dito, yung dalawa na to, para fit na fit. Pati sa kabila. Pati sa kabila, ayan, katornilyo. Tapos ayan, ayan yung mangyayari. So dito, papaluin ko na lang ng konti para medyo dumikit. So yun, gawin muna natin. So ayan, okay na. Medyo nakalapat na. Pati yung sa kabila. I-welding na natin. Ayan, okay na. Uh, na-welding na natin. Tingin ko naman, okay naman na siya dyan. Nakagalaw-galaw yan. Tibay na yan. Ang ngayon ay uh, sasabunin natin tong ano, chassis. Tatanggalin natin yung mga langis-langis. Kaya nga tulad niyan, mga langis-langis na tumulo. Dahil i-strip solin na natin yan. Baka hindi kasi kumapit yung strip sol pag kami mga langis na nakalagay. So gawin na natin. Natanggalin natin yung mga uh, langis-langis na nakalagay dito, na nakadikit sa ating chassis. Ngayon naman gagawin natin ay stripsol. Lalagyan natin siya ng stripsol. Tignan natin kung matatanggal. Ayun oh. Ayun oh. React agad. Iba talaga pag malinis yung chassis. Pag malinis yung chassis nyo, walang mga langis-langis, walang mga ano. Ang dali niyang mag-react oh. Ang daling mag-react nung pintura sa stripsol. Tanggal agad. So ang gagawin natin, pahiran muna natin lahat. Isang pahid lang.
Ayan o. Angat na agad siya, wala pang isang minuto. Kung makita, makita nyo to, oh. Dito tayo. Ooh. Tanggal agad. Ito pa, ito pa. Alright. Nalagyan na natin ng Stripsol buong chassis. So ang gagawin natin ngayon ay pressure washer natin para mabilis matanggal yung mga pintura.